Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. Dito sa aking YouTube channel mga Lods, mag-upload po ako ng mga video ng sushi making tutorial, Pinoy and Chinese food cooking, at mga kontribusyon ng iba't ibang putahe sa mga bansa ng Asia at iba pa. Natitikman na po natin ang mga ipinagmamalaking putaheng pagkaing Pinoy sa mga handaan, mga tradisyon at kultura na namamana pa natin ng mga sinaunang panahon.
Bola lang yan.
So guys, basta tayo sa pagluluto. Kung ano yung sagana sa ating kapaligiran, yun ang ihahain natin. Actually guys, ito po ang first video ko. Mag-start po sa sushi making. I-share ko po sa inyo ang kung, kung paano gumawa ng California Maki. So umpisa na po natin pagkatapos ng intro. Hello po sa inyong lahat.
Double sound effect ko na lang po para medyo malinaw.
Gagawa po tayo ngayon ng sushi.
Ko po sa inyo ang mga gagamitin po natin na ingredients.
Pakikita ko lang po sa inyo ang mga ingredients na ating gagamitin. Mga ingredients na gagamitin po. So bali po una yung nori seaweeds.
Una po ang nori.
Dito po natin sa i-roll.
Diyan natin ilalagay ang rice.
Hmm. Meron tayong crab stick, authentic crab stick. Uh, cucumber. Saka po yung um, Japanese mayonnaise. Yan. Sa itong uh, masago caviar. Yun. Uh, to, tebiko kung tawagin po.
Actually, tubig ko po sana ang gagamitin natin, yung fish roe.
Uh, yung
Wala na po akong mahanap.
siyempre po ang sushi rice. Yan.
Yan po, start na po tayo sa paggawa.
So ayun po. Start na po tayo. Ang una po natin gagawin is uh,
So, ang una po natin gagawin ay kumuha po tayo ng vinegar sushi rice.
kukuha po tayo ng vinegar sushi rice. Ayan po. Uh, ipon na natin siya parang ball.
So, ayan po, i-form lang natin siya na parang ball.
Yan. So i-form lang natin.
Tapos, i-spread po natin dito sa nori. Ayusin ko lang po ang pagkakalagay ng ating sushi rice para pantay at maganda ang pagkakagawa ng ating California Maki. Traditionally, sa paggawa ng uramaki is yung buong nori, nori sheet ay naka-spread po lahat na kanin, naka-spread siya lahat.
Uh, traditionally po ang uh, paggawa ng uramaki is yung, uh, yung rice po is lahat dito. Yan, yung buong line dito. Nandito.
So, ang gagawin ko po is maglagay po ako ng space na linya sa itaas na bahagi.
Pero ito pong gagawin ko is uh, maglagay po ako ng
<clears throat>
isang finger. Yan. Ganyan po. Meron siyang, uh, hindi ko siya lalagyan ng rice yung hanggang dulo. Yan. Ganyan po. At maglagay po ako ng, dito ko po siya. Kung ano yung size dito sa dulo, ganun din po ang ano dito. Bali extension niya.
Ayan.
So pagka-spread po ng sushi rice paiba, pababa, may, meron din tayong extension o pasobra na kaparehong sukat ng nasa itaas.
Uh, kumapit po. Uh, i-recommend, recommend, i-recommend ko po na ganito yung pagkaka uh, spread ng kanin natin. Hindi po natin siya nilagyan dito. Saka ganun din dito sa kabila. Ayan. Dapat hanggang dito lang po yan. So ang ang kalalabasan po kasi nito yung yung quality ng pagka-square. So kaya ganito. Ayan, balik po natin.
Sa ganitong paraan, makukuha natin ang tamang kalidad.
Ayan.
Kwadrado po tingnan ng loob ng ating uramaki.
Lagyan tayo ng wasabi. Ayan. Tapos mayonnaise, Japanese mayonnaise, mga five grams.
Ito po, ilalagay naman natin ang mga laman. Una po yung mayonnaise,
Isang lain na. So ayan, tusok na po natin dito. Lalagay tayo ng crab stick. Ayan. Siyempre po, mangga.
mangga or avocado.
Mangga. O, pwede rin po avocado.
Pwede po mangga pag wala pong avocado.
Pag walang avocado, mangga na lang.
Ayan, pwede kahit alin po sa dalawa.
Mm-hmm. Ayan. So, sunod po natin ang cucumber. So, dito lang po.
Ayan po, ilalagay lang po natin ng maayos.
Hindi po siya pwedeng
Magkakasunod-sunod po yung mga lahok.
lagyan ng maraming cucumber kasi po para po natin ma-fix yung
So, kahit alin po ang mauna, basta lahat po na mga dapat ilagay ay mailagay natin.
ma-fix natin ng maayos yung pagkakaroon natin.
Ayan po, i-fix na natin ang pagkaroll.
So, ganito lang po. Ganyan lang po. Mm-hmm. Yan, pwede na natin siyang i-roll. Yan. Kung makikita nyo po ay yung dulo ng matting. Yan. Maglapat po siya sa nori. Yan.
I-press ang magkabilang dulo sa dalawang daliri.
Square kagad siyang gagawin po na natin siya kagad ng square para ano. Mm-hmm. Yan. Tapos, ikot. Press ng daliri. May papakita ko po. Harap ko lang. Yan. Mm-hmm. Press.
Mahalaga po ay maglapat ng magkabilang side ng nori, dulo sa dulo.
Press siya kasi ano, naglapat na yung dulo.
So para mas madali pong maisara ng maayos.
Dulo ng nori. So, ayun. Mm-hmm. Ganito po siya. Ikot pa po natin ng isa.
Iikot pa po natin para mas magiging square ang kalalabasan.
Ayun.
I-check lang po natin mabuti kung maayos ang pagkaka-roll po natin at walang nori na nakalabas o naisara natin ng mabuti.
Square na po siya. Pipilan pa natin para hindi siya masyadong. Kung mapapansin niyo po, square siya na pagkagawa. Yan.
Mm-hmm. Ah. So, try po natin hiwain.
So ayan guys, pwede na po natin hiwain ito. Ayan. Ayan. Meron tayong tubig na may kasama na lemon dito sa gilid.
Kutsilyo, i-dip lang natin sa yun. Meron tayo dito
I-dip lang natin ng kutsilyo upang <clears throat> mas madali at hindi manikit ang kanin sa kutsilyo.
tubig na may kalamansi or lemon. Hati lang po sa gitna. Yun. Yan. Lalagyan natin yung lagyan na lang dalawa.
Actually guys, wala lang akong mahanap na tubig ko eh. Yung fish roe. So ang ginamit lang ko na lang po is itong ebiko.
I-roll na lang para mas mabilis. Mm-hmm. Yan po. Kumapit na po yung kutis. Ganun po yung isa. Mm. Ayan. So, ayan guys. Iwain na po natin. Ah, dito po natin sa ilalim guys.
Cut na po natin.
Ayan. Meron tayong
Divide sa walong piraso.
serving na square. Maliit na. Pang one order. Ito. Yan. Hatiin natin sa apat. Pwede mo po siyang pagsabayin po ng ganyan dalawa. Kaso, mas
Pwede po pagsabayin ng dalawa. Yung dalawang piraso sa isang hiwaan.
inisa-isa ko na lang po para hindi siya masisira yung pagka-square.
Uh, inisa-isa ko na lang po para mas madali at hindi masisira yung pagka-square sa loob.
Sana all.
Yan. Kita ko siya. Kasi tingnan yung laman. Hmm. Yan.
Iayos po lamang natin dito sa serving tray na maliit.
Oh my God!
Ayan. Iayos ko lang ang kamada. Tapos maglalagay po tayo ng dekorasyon.
Ito natin ang
Itong, ito yung baran. Para meron lang siyang mas maganda tingnan ng
ano siya? Baran po, baran. Pang varnish.
presentation pag meron siyang dekorasyon.
Ayan po siya.
Lagyan natin ng mayonnaise. Tap lang po natin ang Japanese mayonnaise. Ito na po ang ating California Maki.
California Maki. So ayun mga Lods, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-leave lang po ng subscribe at paki-hit na rin po ng notification bell para update po kayo sa aking susunod na video ang gagawin. Uh, sa aking susunod na isi-share na video po is yung paggawa ng sushi platter, temaki, sushi, onigiri, yun po yung paggawa ng baked sushi. Yun po, gagawa ko siya ng separate na video. Thank you for watching mga Lods. God bless po sa inyong lahat.